Rock, rock, rock bottle on the track, boy.
B room, A room, comma Site ako pag pinagdikit. Eh di mas lalong lalakas, no? Kasi magkakaroon ako nun, dinoble pa. BACOMM student, nireference ko siya. Fortune din na kailangan mas mabuting ipagdikit dahil mas magsisilbing utos, lalo na ngayon tag-init. O siya itabi sa isang kahon, bali fortune sa bara. WINSTON pero wala kang WINSTON pakulan, ako'y baka. Martini wine, bali siya'y magiging Martini win eh. Ibalik para ngalan sa Acapella. RAM INIT win eh. Salita lang ang kailangan at saka dito this. Di lang natin alam kung salita ba o nga lang inis. O siya siya, sige balik sa pag-usok ng malalim. Win eh, stay on fire. Ako talaga yun eh, gurong ika-anim. Pag titin mo talaga ito, eh malain ba kasi ito'y laro? Nilalaro ko, pasok sa tenga. Ang ganda ng asset, no? Para siyang ribs. Kung pagigin mo at di na makakawala. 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 Malanbayang laro na C D na two K, grabe to magtala. Pares na sports at knowledge, kaya pinagsama ko. Bara ko, sports at no. Legit ito kung magmisyon, malanba kasi nga ito ay all around sa gawang ambisyon. Gawang ambisyon. Gawang ambisyon. Matalino pa ako, magkaiba pa talaga yun sa malalim. Kaso nga lang, malalim pa ako na hindi mahangin. Nagkatapa ako sa subject na contemporary world. Tuwang-tuwa ako at maraming salamat kay Jesus Lord. So bale, kaya kong hindi mag-explica ng hindi tugma. Gets ba? Article, essay, and answer tong makina. Malupit at magaling sa explanation na kuha ba? Bale, Ram Tejana at Rammy G, sila yung magbibida na or nagbida na. Nakuha ba? Sana ikuha niya. Nakuha ba sa inukuha niya? Ha ha, nakuha ba sa naikuha niya? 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 Nakuha ba sa inaikuha niya? Nakuha ba sa naikuha niya? Nakuha ba sa naikuha niya? Ha ha.